Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng ABS-CBN News. Ito, pahayag ni Usec Claire Castro tungkol sa sulat ng PCO na pinapasibak si Eden Santos bilang member ng Palace Beat Reporters, ano? So, wala daw siya pakialam. Wala daw siyang kinalaman doon. Open daw siya kahit sinong reporter, kahit anong tanong, okay lang daw sa kanya. Wala daw siyang kinalaman doon sa pagpasibak kay Eden Santos. Pakinggan natin siya.
The flack that the PCO is getting because of an alleged push to remove a certain Net25 reporter from covering the palace and the president.
O sino nag-push na siya mawala?
PCO, ma'am. The PCO wrote a letter to Net25.
O because of the breach protocol. Yun yung nasa video. At kung maraming meme na lumalabas ng mga vloggers na ito'y patungkol sa akin, nakita nyo naman kung paano naman ako sumagot, paano ko naman siya entertaining. So, it's not about me, it's not about her. Siguro sa nangyari na sa video. Diba? Eh, nakita niyo naman sa video. So, sa akin, anybody can ask me question. Diba? So, kung ano lang ba yung sinasabi ng PCO, siyempre, sundin natin yun. So, I can accept any question. Basta, okay din sa PCO.
Ma'am, so it's a categorical denial na based on the allegations of some netizens online na you were the one who allegedly lobbied for a certain reporter to be...
Unang-una, ba't naman ko ila-lobby na mawala ang isang reporter dito? Diba? Unless, meron talagang violation. Hindi, saka hindi ako po ang nagpapasya niyan. Hindi naman din po ako yung secretary. So, hindi naman po ang may hawak ng Maro. Tayo'y press officer lang. So, kung ikinakabit nila sa akin ito, sorry, you're wrong, fake news.
Fake news!
Ma'am, last na, may ano na po, may update na po regarding the status. May Decision of the reporter.
Nino? Ngayon, hindi kasi talaga ako yung nagde-decide niyan eh. So, di ko alam so far. So, wala akong mababanggit.
Is this something that the secretary has tackled with you or the other undersecretaries?
Ang pagkakaalam ko, may sinulat ka.
Kami, yes, ma'am.
Ayo.
Yeah.
Diba, ang alam ko din, sasagutin yata niya. So, yun lang yung alam ko. Pero siya rin pa rin ang nakakaalam dito.
But, okay, ma'am, just to be clear, you don't have any personal issues against Eden?
Wala.
Wala!
Wala. Lahat kayo reporter, you have the right to do that. That's your job. Maliban lang kasi kung may violation, hindi ko na yung sagot. Kung dito sa press briefing tayo, kahit ano sinasagot ko yan. Walang problema yan. Diba?
So, sir, pwede niyo bang sagutin yung tanong ko sana kanina na hindi niyo ako pinatawag?
Tanong niyo muna po kung
Si Eden Santos na yon.
Diba? Kasi syempre po, kung ano pa yung pwedeng maging topic natin dito.
Kasi dati tinatanong ko.
Diba? Thank you, thank you, please. Okay. Okay sige, sige, sige. Tapos na po yung press briefing. It's only about that, ha?
Thank you, ma'am.
Thank you, Usec.
Okay.
Your statement on
So, wala daw siyang kinalaman. <laughs> Maniwala ba kayo na wala siyang kinalaman dahil lang daw sa breach of protocol? Magbasa tayo sandali sa mga comments, ha. Joseph Jolwag, "Rules are like traffic lights. You gotta obey them or risk a crash." <laughs> Alpa Alma Francisco, "Madam Attorney, define fake news." Jojo Lopez, "When you have a proper question, not full of hypocrisy, you will be banned." <laughs> Mabuhay po kayo, Ma'am Eden Santos. Gerald Siglos, "Undersecretary, the title tells itself." Clifford Toy, "Anybody can ask you questions pero you cannot answer it precisely." Parang ewan, ambot. Okay. Totoo naman, sinasagot niya lahat ng mga questions. Kaya lang, I don't know sa inyong pagdinig, ako, may mga <laughs> tanong si Eden Santos na medyo naiirita na. Na naman, o ano ba yun? Paulit-ulit. <laughs> Halatado eh. Halatado. Anyway, kanya-kanyang ano lang yan, pananaw, opinion. I don't know kung sinong, bakit umalma ang Malacañang Press Corps? Be? Very strong yung opposition ng Malacañang Press Corps. Kaya ngayon, ang PCO drawing flak o binabatikos ng mga netizens dahil sa kagagawan nilang ito. Oh, hindi lang Malacañang Press Corps ang umalma, pati na rin ang National Union of Journalists in the Philippines. Umaalma na, it's now bordering sa yung freedom of expression, freedom of speech, parang nawawala na. Bakit mo patatanggal? Sabi nga ni Ka Tunying, sabi niya, "Wala kayong kapangyarihan gawin yan." <laughs> Sabi niya, dahil kung totoong may breach of protocol o yung lumapit daw ang reporter, ang may kasalanan, sabi ni Ka Tunying, yung Presidential Security Group. Kaya lang yung napanood kong video, wala naman. Wala namang lumapit. Sino bang nag-post? ABS-CBN din nag-post nun eh. Na video footage shows it was the president who approached the reporters. Saka ang dami namang nangyaring ganyan. Yung ambush interview, ang dami na.
Nasa tingin ko, okay naman sa Pangulo yung tungkol doon. Tapos, security, ano, mga palace beat reporters na yan, halos araw-araw nasa Malacanang. Anong gagawin nilang masama sa Pangulo? Tapos, babae pa si Eden Santos. Ano? Napakalayo kung ang ano is yung security risk si Eden Santos. Anyway, hindi mo naman masisisi ang mga netizens sa duda, duda lang naman, na kaya gipatanggal si Eden Santos dahil nahihirapan sila. I don't know yun, sila. <laughs> Nahirapan sila sa mga mahirap na tanong ni Eden Santos. Kaya naghanap ng rason para mapatalsik. Ito, bagong lumabas na may napanood akong Facebook reel. Ala Eden Santos din, si Ivy Reyes ng Bilyonaryo <laughs> News Channel. May tanong siyang mabigat. Blinock na siya ng PCO secretary na si Jeroy. Ayun. Bakit hindi mo sagutin? Bakit mo i-block ang tanong ng isang reporter? PCO secretary ka pa naman. So, dalawa na sila, Eden Santos and Ivy Reyes, ang babantayan <laughs> sa PCO.